Mga kahombre at kadekalibre, humanda kayo sa pinakamabigat, pinakamabango at pinakamadulas na balitang may kasamang kakarampot na aksyon, konting romansa at sandamakmak na sako ng bigas. Tara na! Top eleven. Casper, ang action star ng barangay. Sa video, makikita si Casper na biglang nagdemo ng action moves, parang audition sa bagong pelikula ni Vic Sotto.
Sabi, iba si Casper, pang-aksyon. Ba?
Ay, oo naman.
Matibay. Eh, Pele, mag-artista ka na lang, idol. Director si Casper.
Ay.
Wow. Wow.
Direktor, doktor, security guard, abogado, ah, ano pa, sundalo, manang, tagaluto, oh, taga plantsa lahat.
Ah. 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 Manang. Tagaluto. Tagalaba. Ba?
Times twenty-five.
At tibay, oh. Ikaw ang direktor.
Director, boss.
Eh, acting director ka na rin.
Oh, pwede rin po.
O, aarte ka. Sample. Putang ina mo, bukol yan.
Kala niyo naman kasi, sabi niya kaya ko eh.
Oh, oh. Oh, sige nga, sige nga. Oh, oh.
Upahan ako, upahan ako, boss.
Oh. Oh, yan.
Oh.
Tangina mo.
Oh. Ano, kaya niyo?
Puta, hindi nyo kaya. Hindi nyo kaya yun.
Hindi pa sinusuntok, tumataob na.
Oo, hindi nyo kaya yun. Ang lupit nun, oh. <laughs> Naoko Shimada. Oh.
Ay, pa.
Naaalala daw niya si Bossing Vic Sotto at saka si Rene Requiestas.
Oh, di ba? Ah, chita eh, eh, eh. Di ba?
Ah, eh si Joey De Leon, hindi mo nakita yung gumaganap na ang Pandoy.
Ah, Jojo.
Oh, mag ocho ocho, ocho ocho.
Oh, kompleto na kami.
Kompleto na. Uh, hindi, hindi Tito Vic and Joey.
Ah, boss.
Tito Joey and Rene Requiestas. <laughs>
Habang nagpuputukan ang mga galawan niya, may netizen pang nagsabing para siyang action star. Pero ayun, may sumaway pa raw para hindi lumala ang choreography. Ibang level pag nag-warm up si Casper. Pati hangin umiilag, top ten. Bigas mission. Walang sahod, walang atsa, pero tulong tuloy.
Evening, stay healthy po sana. Madami pa kayo matulungan na tulad mong tanga. Wow. Alam mo, kung tanga ako sa pagtulong, mamatamisin ko na maging tanga at ayoko na maging matalino. Kasi baka pag maging matalino ako, maging katulad pa ako ni Zaldy Co. So, tanggap ko na yun. Tanga ako. Oo. Bakit ako tanga? Kasi nga, wala pa akong sahod, wala pa akong kita, wala akong pera. Pero nagagawa ko pang magbigay ng sako-sakong bigas bawat pamilya bukas. Isang pamilya, isang sakong bigas. Makikita nyo yan.
F L M makikita sa clip na todo yabang, este, todo proud, habang sinasabing mamimigay siya ng bigas kahit wala siyang sahod. At hindi fine kilos mga kahombre, isang buong sako.
Yan ay ano, Para dun sa mga street sweeper, mga gano'n. Yung mga tagahakot ng basura, ah, yung mga security guard na alam mo yun, yung mahabang oras ng trabaho pero mababa yung sweldo. Sa ganyang paraan, at least bawat pamilya nila mabigyan natin ng isang sakong bigas ay kahit papaano makakatulong. Hindi limang kilo. Limang kilo isang araw lang yun. At least 'to isang linggo minimum. Eh, kung tatlong tao lang ang kakain nito, isang buwan 'to. De dun man lang, di ba? Ma matulungan natin sila at laging magkakaroon ng comparison yan. Namigay eka si ganito rito, limang kilo, eh, paputa eka, hindi nyo eka kaya yung F L M. Namigay eka yung F L M. Sako-sako talaga. Yun.
Kung generosity ang laban, sako-sakong kalaban. Top nine. Dukot ng dugo at pawis. May netizen nagsabing kulang daw bigas niya kasi ang dami niyang bashers.
Sa sobrang dami mong basher, kulang yan. Pinakamura. Ay, tanga, bobo mo. Ilang pira, ma, ano, may, may siguro may mga fifty sako yung ano, buko pandan. Tapos tong hasmin, yun ang marami. Yung hasmin. Paano mura? one thousand two hundred plus isa niya, one thousand two hundred seventy. Siya nga. At least, kahit sabihin nating mura yan, eh, yan eh, galing sa,
Pero makikita si F L M na confident habang sinasabing marami siyang ipapamigay, galing daw sa hard work at dugo.
galing sa pinagtuluan ng aking dugo, luha at pawis. Hindi galing sa panghihingi na katulad ng ginagawa nila. But Jojo, ganyan ang dekalibre. Pati
Educational note. Sana hindi literal yung dugo, ha? Baka bigas pa lang, naging ritual offering na. Top eight. Wolf mode activated. Isang netizen ang nagbato ng linya. Wala na yung mabait na Pastor F L M.
sabi ni Miko Nepomuceno, wala na ugali mong pastor? Wala na ugaling pastor mo. Ay, depende kasi sa oras yan. Oo, alam niyo naman ako. Depende sa hugis ng buwan. Oo, oo. Pag bilog ang buwan, putik. <laughs> Bilog din ang ulo ko, oo.
Ang sagot sa video? Depende raw. Kung bilog ang buwan. Ayun pala, werewolf arc pala ang kabaitan. Watch out, full moon. Top seven. Ang bigas na walang sponsor. Kasi siya mismo. May netizen na parang F B I investigator. Puro tanong. Saan ka nahiram ng bigas?
Kanino mo hiniram yung bigas na yan? Pakialam mo.
Oh, anong pakialam mo kung kanino ko hiniram, may pakialam ka ba? Oo, hindi ka naman magkakaroon, nakikialam ka pa. Wala ka namang ambag, nakikialam ka pa. Ah, nakikialam ka pa, wala ka namang ambag, may ambag ka ba? Wala! O tumingala ka na lang diyan, magdasal ka, baka sakaling bigyan kita.
May sponsor? Budol ba to? Pero si F L M, chill lang habang sinasabing sariling pera niya lahat iyon.
Sponsor ng bigas. Shout out Francis Leo Marcos! Mabuhay po kayo hanggang gusto nyo. Salamat po sa inisponsoran yung sako-sakong bigas. Ay, hindi pala sako-sako to. Tonelada pala to.
Tonelada, tonelada.
Ang isang tonelada, isang libong kilo eh. Oh, ang dalawang libong kilo, dalawang tonelada. Ang limang libong kilo, limang tonelada. Ayun. Shout out po, Sir Francis Leo Marcos. Salamat po sa tone, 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 toneladang bigas na binigay nyo para sa mga babayan natin dyan sa Las Piñas. Ayan na, shinout out ko na. Oo. Shinout out ko na yung sponsor. Ang sponsor, si Sir Francis Leo Antonio Marcos.
Walang O F W sponsor, walang utang, walang misteryo. At nung tinanong ang pangalan ng sponsor, makikita ang sagot niya. Pangalan niya mismo. Self-sponsored rice mission. Siya ang donor, siya ang beneficiary, siya na lahat. Top six. Savvy Issue Plus. Casper Bedroom Demo? F L M sinabi sa video na minahal daw siya ni Attorney Savvy.
Boss F L M, sana magkatuluyan kayo ni Attorney Sabi.
Sorry.
<chuckles>
Sabi lang yun.
Sabi lang yun. Ah, actually, di, ano eh, eh, siguro minahal ako nun dati. Oo. Uh, baka nagpantasya sa akin, na-desperate, kaya galit na galit sa akin.
Tapos biglang pasok si Casper sa demo ng Beng Bang Effect.
Boss Casper, tingnan mo. Oh.
Boss F L M, ang sarap.
Anong F L M? Casper. Uh, Boss Casper.
Ah, oh.
Basahin mo, basahin mo.
Boss Casper, ang sarap-sarap mo.
Iyo, no? Iya, iya. <laughs> May agogo, may action star na. May agogo, may agogo dancer pa, putik ka.
Makikita niyang naglalakad pa straight pagpasok sa bahay, pero pag-uwi parang palakang napagod sa marathon.
Paano, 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 paano?
Ah, oo, sexy, sexy.
Nung pumunta sa akin, paano lakad? <laughs> Oh.
Kaya pa, tayo naman.
Ah, eh, nung ano?
Ka, Ganun eh. May may ka din.
Tatali ba ng tuba-tuba sa ulo?
Sa Santa Pastor ko, parang kinukumpay sa linggo.
Makukumpine ka, wag sa F L M. Oo, makukumpine ka.
Ay, nako.
Oo, makukumpine ka, makukumpine ka.
Huwag niyong subukan.
May netizen pang nagsabing, ang sarap daw ni Casper. At syempre, may pa-chicks pa raw sila online. Warning, ang Casper na pagod, parang frog na sumuko sa grabidad. Top five. Humanitarian Cancel Excuse Anticipation. Sa clip, nagkukwento si F L M kung ano raw ang possible na idadahilan ng mga kalaban para hindi matuloy ang humanitarian bigasan niya.
Tapos, abangan namin humanitarian ni Casper bukas. Ano kaya ang libay kaya natin bukas? Kasi pandesal, hindi natuloy. Puta na to kasi si Ed, pumunta na pa na to. Mag-isip nga tayo kung ano dadahilan natin bukas. Na-traffic yung bigas.
Kaya,
Ano? Eh,
nasaing yung bigas.
ang dami na gano'n pag sinaing mo, isang truck.
Sa truck yun. May isang truck na ako kasi. Kaldero. Yung uy! Nag-aalam ka pa.
Teka na, eh, paano ba, paano yun?
Bigas.
Paano, paano i-alibay natin pag wala tayo na ipamigay, na ipap-, na ipakita?
Eh, may ulan daw bukas.
May ulan. Naku, manalangin tayo umulan.
Hindi pwedeng ano eh.
Mapapahiya tayo pagka hindi umulan.
Kung nabasa yun, panty lang.
Bantilaw, no? Oo, kailangan, kailangan pala umulan bukas.
Mula.
Eh, paano pag di umulan?
Ano ba na dos? May host naman yun. Ayun.
Ano? Ano?
Ano ba na may host dyan?
May host dyan?
Paulanin. Doon.
<laughs> Ito na, kaya tayo nababash eh. <laughs>
Marami kaming paraan.
Oo.
Parang nag-preemptive strike bago pa man lumabas ang excuse list. Top four. The Bigas Parade. Ian and Casper sumayaw habang buhat. Netizen requested, pakita ang bigas.
Patingin daw ng bigas. Bumuhat ka nga ng limang sako daw. Lagay mo dito. Ang ina talaga, ito mga basher na to, akala mo mga hindi pinur-, pinurga ng kabataan nila, ang kukulit. Ano ba? Ayan. Ito yung mga... Dali, dali, dali. Ito yung mga ano, ayan.
At ayon, F L M nag-utos kina Casper at Ian, hakutin ang twenty sacks. Makikita sila habang binubuhat ang mga sako. May sayaw-sayaw, may pagod-pagod.
Nag-aaway yung dalawa. <laughs> Sabi, puta, tangina kasi si boss eh. Puta pala, patola eh. <laughs> Tapos, Kay na Casper bukas, oo.
Sa isa. Uy, alis na ba yan?
Oh, parehas lang yan. Oh. Hindi, dalawa lang yan eh. Tat- tatlo lang yan buko pandan eh. Marami din, di marado. Ah.
Ayun. Hanang hana.
Uy, oy, pa.
Ayun. Ano yan?
Sabi, sabi ni Cas, sabi, sabi nung ano, ni Casper.
May dabog moment si Ian
Nagwawala. Tang ina, oh. Tang ina, talagang makapagdabog ko.
dahil sunod-sunod na buhat. F L M pinakita na nga ang bigas, pero sabi ng netizens, kulang pa. Kaya inutusan ulit, dagdag pa ng dalawa.
Pwede lang daw yung file na yan, okay na.
Tagal ko pa daw.
Ah, oo, oo, dagdagan mo muna ng dalawa. Oh.
Kaya pantay na yan, ha?
Ah, puta na, nagwawala na siya. Oh, tama na. Ayos na. Oh, yan. <laughs> Pagka ano, fifty-five yung nasa labas.
Oo.
Ah, meron pang twenty-five.
Oo.
Oh, sige. Mamaya, pagka talagang gusto pa nilang makita, eh, wala tayong magagawa. Maghahakot ka uli.
Yung ba pagkapakita na magbubuha?
Sino mag-uubo sila? Paano mag-uubo? Wala naman silang ano, wala na hindi naman sila naka-online.
Ah.
Oo.
Si Ian parang loading bar, palaging ninety-eight percent di natatapos. Top three. Good Samaritan Arc plus Safe Route Tour. Sa video, tinawag ni F L M ang sarili niyang Good Samaritan.
That this makes, this thing keeps me going on. Ah? Uh, sabi ko nga, ako ay naka, nagkasala, pero ang sa akin dito ay be a good Samaritan. Not only Christmas.
Habang pinapakita ang daan kung saan siya dadaan pag namimigay ng bigas.
Namin, kinontrol namin yung gate. Oo, kinontrol namin yung gate. So isa-isa lang ang pasok dito para may mga security ron. Para at least matiyak naman nila yung safety ko. Alam niyo naman yung mga uh, nagtatangka sa buhay ko, grabe, di ba?
Pasok na ditong
Ah, eh napasukan na tayo ng Oo, napasukan na tayo ng hindi maganda.
ulaol.
Kaya naman kahit papaano ay maging safety man lang. Okay. Kasi ang masama nito, tumutulong ka na at uh, mamasamain ka pa.
Sinabi pa niya na isa-isa lang ang papasok para safe at may pa-quote pa siya galing kay Aristotle, philosophy plus bigas and rice total.
Is the feeling of, sabi ko nga, uh,
Uh, you know, excellence and being merciful is not an act, but a habit. That is according to Aristotle. Excellence is not an act, but a habit. Yan.
Top one. The Crying Guard Moment. Pinaka-top clip at pinaka-heartfelt. Isang guard na naiyak nang makita si F L M.
Ah, ganun? Oo. Oh, ano? Ah, bumuhat ka na kung kaya mo buhatin. Ah. Ah. Oh, buhatin mo na. Alalayan nyo, alalayan nyo. Oh, yan. Okay, sige. Ah, huwag ka na biyak para. Para.
Sabi mo kay sir.
Thank you po. Wag, wag, Merry Christmas. Kay Lord, di ba pasalamat wag sa akin. <laughs>
Napahawak pa raw sa dibdib, parang overwhelmed fan moment. At syempre, binigyan siya ni F L M ng isang sako ng bigas. Literal na tear-jerker at rice giver.
Meanwhile.
I'm Clo Summer. Sabi niya, sir, may show cause order nilabas L T O. Ano po say? Eh di, tanungin na, sagutin natin. Okay. Hindi ko pa nakikita yan. Uh, hindi ko pa ho nakikita yung sinasabi ng L T O na na show cause order. So, titignan ko at pababasa ko sa aking mga sa aking mga abogado. Ganun lang ho yun. Anyway, God bless you po sa inyo at uh, mabuhay po kayo. At
L T O. Naglabas ng show cause order laban sa isang vlogger dahil sa viral na paglabag sa mga batas trapiko. Driver's license suspendido ng ninety araw. Nag-issue ang Land Transportation Office, L T O, ng Show Cause Order, S C O, laban sa isang kilalang social media personality na driver at rehistradong may-ari ng Ford Expedition matapos kumalat sa social media ang isang video na nagpapakita ng ilang paglabag sa batas trapiko. Sa naturang viral na video, makikitang minamaneho ng vlogger ang sasakyan gamit ang pekeng plaka, hindi nakasuot ang seatbelt at gumagamit ng mobile phone habang nagmamaneho. Ang mga paglabag na ito ay itinuturing na distracted driving at nagsapanganib sa ibang motorista. At ayan mga kahombre at kadekalibre. Mula action demo ni Casper hanggang sa bigas na parang Infinity Stones, kompleto na naman tayo sa latest F L M saga na puno ng drama, comedy, at sako-sakong plot twist. Kung natunaw kayo sa katatawanan, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe ang Showbiz Gaming. Hanggang sa susunod na Decalibre Countdown, stay hombre, stay Decalibre. Boom!